Ito yung ano mga guys, oh, guso. Sino mahilig sa guso? Ayan. So, yan pala yung mga nabili namin mga lod guys. Ayan. Ano siya eh. Galunggong na malaki.
Burot.
Burot sa amin kung tawagin. Pero yan yung galunggong na malalaki. Ayan, may malaking isda.
Bagon.
Sambagon sa amin. Tapos dito, Tambakol naman dito sa Manila.
Tambakol.
Ayan. So, ayan pa yung tilapia. Ayan. So, ganyan maglinis ng isda.
Putol. Paiwaon yan.
Kasi ba yan sa ano? Kasi yata yan eh. Ice cream man yan oh.
Ito yan, lubagon.
Lubagon da. So kami mga lod guys, kahit kami ay mga taga-probinsya, lumaki kaming tabing dagat, hanggang ngayon kami ay mahilig pa rin sa mga seafood. Ayan oh. Masarap kasi ito mga lod guys at hindi tayo agad magkakano yung tawag ito, yung hotdog itlog. Kakasakit tayo nun. Bote pa to, fresh pa, di tayo madidido agad. <laughs> Yan ang sabi ng doktor, mas mabuti pa kumain ng gulay at isda kaysa mga frozen na mga pagkain, di ba? Kami, laking dagat kami, pero hanggang ngayon mahilig talaga kami ng isda. Kaya naghahanap kami, kahit malayo yung pinupuntahan namin, pumupunta talaga kami niyan. Para lang mamili ng mga fresh na isda. Ayan o. Ang laki ng mga isda na yun. Oh. Diba? Yun ang sabi ni Mister, ang isda daw walang katulad. <laughs> <laughs> Wala naman talaga katulad ng isda. Kaysa ikaw kumpara daw sa karne, mas gusto niya yung isda kaysa panay karne. Tama naman din si Mister, hindi talaga tama yung panay tayo mga meat na mga pagkain. Mas maganda pa yung gulay at isda, mga seafood.
Parehas lang presyo.
Parehas lang din naman ng presyo. Gulay, mahal din. Yung karne, kasi presyo din ng isda. Dito na lang tayo sa isda. Ayan. So, ganyan ang paglinis ng isda, mga guys. Kung hindi pa kayo marunong paano maglinis, ganyan yung pagtanggal. Yan. Oh. Ayan. Para matuto yung ibang hindi marunong maglinis ng isda.
Mamaya na yan yung ano. Lagyan ko siya, hugasan ko.
So, ayan si Mr. mga guys, paano maglinis pa ng isda. Ayan, oh. Walang tinitira daw. Ayan, hinahati pala namin yan mga guys kasi ipapasok din namin sa ref yan. Lagay namin yan sa lagayan bago namin ipasok sa ref. Namili na siya ng isda mga guys, pero pakita ko sa inyo yung laman ng ref ko ha. So ayan pala yung laman ng ref ko. <laughs> Ubos na pala yung mga ice candy ko. Inubos na ng mga suki ko. Ayan oh. <laughs> Puro na lang yelo. <laughs> Ayan, namili si Mr. ng isda kasi wala na daw laman yung ref niya. Puro na lang yelo. Oh, panoorin. <laughs> Negosyo ni Inday Yelo. Oh, sa sinong gustong bumili ng yelo, 5 piso lang. Yan ay mineral na tubig. <laughs> So dito naman tayo kay Mister na habang naglilinis ng isda. Ayan guys. Oh. Oh. Hindi pa tapos yan si Mister. Tatanggalan pa niya lahat. Oh. Ganyan talaga kami noon mga guys. Maglinis ng isda. Pupunta sa dagat. <laughs> Manginhas. <laughs> Ayan. Tama na yun eh.